Magandang hapon mga kamigo kaamiga. Nandito ako, pinasyalan ko na si Kuya Boy, yung dati kong natulungan dati si Kuya Boy, na dati kong manggagawa rin. So ano, Kuya Boy, kumusta ka naman?
Hindi ako nakakalakad talaga. Hirapan ako sa buhay ko ngayon. Wala sa akin nagbibigay dahil asawa ko namatay na. Ako lang sa bahay mag-isa at saka yung apo.
Tama. Diba dati, Kuya Boy, sa totoo lang, di ba? Hindi ka dati nakakalakad.
Hindi talaga.
O, hindi siya nakalakad mga kamigo kamiga. Tapos, pinagawa ko pa siya doon na hirap na hirap na ano kasi gusto siya maggawa kamigo kamiga kasi masipag to. Napakasipag niyang tao kamigo kamiga. Tapos ngayon, ang nangyari nung ano na, ilang buwan kang nabaldado, no? Na hindi ka makalakad, di ba? Pinilit mo ang sarili mo para maano ka, makalakad ka. Di ba, nag-wheelchair ka, nag-ano ka ng, ano ba yun, yung mga lagay-lagay dito sa ano, para lang gusto mo makalakad. Tapos, pinilit niya sarili niya kamigo kaamiga na gumaling siya.
Kaya nga. Kaya po, matulungan niyo ako kung maaari lang dahil wala talaga sa akin tulong. Kaya po sa buhay ko, kahit manggamot ko, lumabas ako ngayon. Makapaghingi sa mga barkada ko lang kilala.
Opo. Tapos yung dati yung ano yung ito yung kinikwento ko sa mga vlog ko na dati ko natulungan na yung paa, di ba yung paa mo ang tagal, gumaling, di ba? Tapos sa awa na sa Diyos gumaling siya. Ngayon naka-recover si ano si Kuya Boy, anong pangalan mo? Ano?
Eusebio Bagasina.
Taga saan ang lugar mo?
Calbayog.
Calbayog sa Samar ano?
Samar.
O may mga kapatid ka pa doon.
Mga patay na.
Ah, yung mga ano na lang, yung mga kamag-anak na lang. O dito na lang talaga ikaw, tapos yung mga ano, sino naman nag ano support support sa'yo ngayon?
Ay, si Hector, ay wala na dito, umalis na eh.
Ay, umalis na anak mo?
Ay, asawa na.
Ah, nag-asawa na. Nag-asawa na po pala mga kamigo kaamiga. Anak, tapos si ano si Ate Kuring naman mga kamigo kaamiga, kamamatay lang ng asawa niya. Na ano, yung biglaan lang yung si Ate Kuring. O, kung saan ka man ngayon Ate Kuring, ano, sana ano ba yung ano, ito, maingay ang tao. Ito na yung mga amigo ka amiga kasi sabi nila kasi sa vlog ko, ano, Kuya Boy, lagi nga si nanay daw ang tinutulong-tulong. Eh, dati pa akong tumutulong sa mga nakakatanda, di ba? Dati pa ako nag-ano ng bigay-bigay.
Kaya nga.
Oh.
Sana pagpatuloy din yung pagtulong sa kapwa ko na may sakit. Wala ko ngayon na lang tumutulong, ako lang. Eh pagkain ko, pinanahingi ko ng mga kapitbahay ko. Ako dito ano, kasama. Yung apo ko lang.
Ang kasama niya ngayon mga kamigo kamiga, apo lang niya mga kamigo kamiga. Ngayon, pinasyalan ko si Kuya Boy kasi gusto ko siya makausap. Eh, minsan kasi pag pumupunta ako dito, wala ka.
Tulog ako niyan.
Ayun, tulog siya. Tulog siya mga kamigo kamiga. Kaya yun ang inano ko. Ito si Kuya Boy ang inano ko, kinakausap. Matagal din tong tauhan ko dati. No?
Kaya nga eh.
Kaso, hindi na pwedeng umano, magtrabaho, bawal na.
Gusto ko nga sana ang ano yun, yung ipaano ko, ipa-therapy.
Dati hindi ka talaga makalakad, ngayon makatayo-tayo ka. Pero hindi talaga masyadong nga matutumba.
Matutumba ako pag naglakad ako.
Pero kailangan pa rin talaga ng gabay.
Oo,
Gabay. Pero pinilit, no, pinilit talaga niya mga kamigo ka-amiga.
Ayan, pakita mo yung ano ko.
Ito mga kamigo ka-amiga, yung ano, ang ano ni Kuya Boy, yan. Ito yung ano niya, gabay niya. Mga kamigo ka-amiga. Para lang siya makatayo mga kamigo ka-amiga, yan.
Alam ko nung labas, nangingi ako ng pa 20-20, 10 sa mga kakilala ko.
Kakilala. Mo, kahilingan mo, malay mo, bago magpasko, mabigyan ka ng pagmamahal.
Kaya nga eh. Sana po, matulungan niyo ako. Dahil wala talaga sa akin, tumutulong kahit pagkain namin, wala. Panggamot ko ngayon. Lumabas ako paluwag nga paghingi sa mga barkada ko, mga kakilala. Alam mo na ako nakuha kahit 20. Eh, mabuti din eh.
Wala.
Wala, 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 wala.
Walang nabigay sa'yo kahit 20 pesos.
Wala. Pumunta ko sa taas. Kaya nga nakita kita, sabi ko, buhay ako, hindi nakikita ko.
Nakita niya ako mga kamigo kamiga, nasumaya siya. Eh, mihira lang kita kasi nakikita eh. Minsan, minsan kasi, hinahanap ko ikaw dito, wala ka man.
Andito ako sa bahay.
Sarado lang.
Oo.
Oh.
Lang sirado ito, wala mo kausap na ano.
Oh, walang kausap kasi ang kausama niya mga kamigo kamiga, apo lang niya mga kamigo kamiga. Tapos yung kamay niya mga kamigo kamiga, ito hindi na makaano yan.
Ito.
Yan, ito isa. Ano, pero pinipilit mo pa rin na pinipilit pa rin niyang makagalaw kamigo kamiga kasi ano, gusto ni Kuya Boy na makalakad, ganun.
Oo. Oo, trabaho. Ang hiling ko sana kung tutulungan niyo ako, mapaterapi ako. Yan, may sabi sa akin. Mahal daw yun, kaya nga hindi ako nag-ano.
Ilang taon ka na ngayon, Kuya Boy?
64.
64. Oh, bata pa.
Halos kasing edad ko.
Bata pa ikaw. Oh, kaya pa mag-ano halimbawa.
Iwan ako.
Kaya ko pa magtrabaho eh.
Kaya pa magtrabaho kaso hindi pwede mag-ano rin ng trabaho ng trabaho kasi siyempre pakanan mo rin ba na unahin mo. Ganun.
Ngayon talaga wala akong gamot. Ang
Mga kapatid mo, pumasyal ba sa'yo?
ala, isa na lang kapatid yung buhay. Hindi naman pumapasyal, hindi na ako makapunta sa kanila.
Malayo kasi din ano?
Oo.
Malayo.
Sa Valenzuela.
Valenzuela. Tapos minsan pumapasyal siya sa'yo dito.
Dati,
Hindi siya pumapasyal na.
nung buhay pa siya ko rin, pupunta yun.
Ngayon hindi na.
Sana ako na lang, pinabayaan ako.
Tanong ako sa'yo. Kilala mo ba si Nanay Marita?
Oo.
Ah, matagal mo na rin palang kilala. Yun ang tinutulong-tulungan ko ngayon.
Ayun, nakatira sa inyo dati.
Oo, yun yun siya. Tapos ngayon, nandun naman siya sa kabilang bahay. Nandun. Eh, yun nga inaano ko, sabi nila, puro na lang daw ako Nanay Marita. Eh, sabi ko, hindi ko naman inaano, hindi ko pa iniikot yung mga natulungan ko dati. Pero ngayon, umpisahan ko na mag-ikot. <laughs> Kita-kita.
Kaya nga,
Ano, nakita kita doon, nandun, nagtambay ka lang pala sa labas.
may balak na ako pumunta sa inyo. Kailangan layo.
Doon sa bahay.
Oo, hindi ko kaya.
Malayo. Oo. Malayo, malayo na kasi ako mga kamiga.
Matutumba ako pag
Kasi ito kasi mga kamigo, oh, no, mga kamigo kamiga, ito yung bahay ko mga kamigo. Kamiga sa, ano, yan ang bahay ko. Bahay ko sa, ano, third floor. Bahay ko yan sa, dito sa harap ni Kuya Boy. Yan, hanggang third floor yan.
Wala kasi
Kaya magkapit bahay kami ni, ano, ni Kuya Boy.
Wala kasi sa akin nag, ano, tulong. Dati dito anak ko nagbigay ng pagkain. Victor, at alis na. Ano ka maano yan?
Tapos yung ano, yung sila si Inday, sila si Mayet, sila si Yet,
Di na. Madalang.
Madalang. Ikaw na lang pupunta doon.
Hindi na ako makadating. Kailangan bundok yun.
Kasi ano mga kamigo kami, hindi na siya masyadong makalakad sa malayo kasi ito na lang po yung ano niya, yung gabay. Yan na lang po. Gabay niya.
Click.
Ha?
Diyan.
Asawa ko, nasa trabaho siya.
May bibenta nga sa'yo wala na eh. Flicker, tatlo.
Hindi man ako magkuha ng mga ano. Mga ano. <laughs>
Hindi, di ba dati nagbenta ko sa'yo no?
Oo. Hindi na ako nag-aano ng mga ano ngayon ganyan, mga wrecker ba. Yung mga bahay.
Bili ko ng gamot na.
Ayan o si Kuya Boy ah. Pagbalik ko na lang, abutan na lang kita. Para maano ka yung hindi ka maano rin buryong.
Ayun nga, wala akong gamot ngayon.
Kaya buburyong siya eh.
Bumalik ka, wala akong gamot.
Pero pasalamat ka na naging okay ka rin na nakarecover ka. Kasi yung iba talaga, hindi na talaga nakarecover sa ano.
Hindi ako tamad na ano.
Masipag to na tao, mga kamigo kamiga.
Pag nakita ko may tatrabahuin dyan,
Tumutulong siya. O, katulad niya, nagpagawa ako din sa kabila. O, nagpagawa ako sa kabila. Kasi nabagalan nga siya sa gawa sa tao.
no, nagawa ko.
Sabi niya, kasi prangka ito si ano, Kuya Boy, prangka. Sabi niya, Jenny, oo, bagal naman yan gumawa. Ko, ay nako, pasensya na.
Ako lang gumawa.
Sabi niya, hindi ako nagagawa dyan. Gumawa siya. Siya talaga gumawa. Bago lang din na, ganito na siya.
Ganito lang ako.
Ganito na siya. Ganito na siya. Gumawa talaga siya.
Tapos doon sa may kabila, hinawakan ko rin siya kasi mamaya baka mahulog ba. Doon siya na ano, natutuwa siya sa akin kasi lagi ako nakaano sa kanya, lagi ako naka, oo.
Alam mo, magkapatid kami ito eh.
Lagi ako nakaano sa kanya. Kung dito, dito, di, kaya mahirap na, mahulog. <laughs> Sipag talaga to si Kuya Boy.
Di ba hindi masipag ako kung hindi ako nagkaganito, hindi mo ako makita sa loob ng bahay.
Sana din eh, matulungan mo ako. Parang, wala akong gamot ngayon, bigyan mo ako mamaya.
Nakita mo
Balik ka.
Mamaya bibigyan kita ng ano para ano,
Dami akong gamot binibili.
para mayroon kang ano halimbawa.
Ay,
Para ano, mataas na naman siguro ata yung ano mo, parang ano, mataas na naman siguro dugo mo. High blood.
Bakit?
Parang high blood ka talaga, na-stroke ka na eh, high blood talaga.
High blood nga talaga ako.
O yung mga ano, mga kamag-anak mo doon sa probinsya ba, siyempre makilala, kilala mo, kumustahin mo doon.
Ay, wala, wala na sila. Hindi ko sila makilala mga pamangkin ko lang.
Yung kapatid mo, mag-ano ka sa kapatid mo, malay mo. Oo. Mapanood ka.
Kapatid din katulad mo sa akin.
Oo. Ano?
Ay, mo, hindi na ako dun lumalapit.
Ay, hindi na.
Wala, pag
O, makiusap ka na lang sa mga viewers natin. Yun na lang.
Pag nakita, oh.
Makiusap ka sa mga viewers. Mga kaamigo, kaamiga.
Yun na nga. Kaya po, matulungan niyo ako sa aking karamdaman. Dahil wala sa akin tumutulong, kundi si Jenny lang. Mabuti nakita niya ako. Lagi akong lumula sa labas ng hilang ng biling gamot ko. Ah, kaya wala, wala talaga kahit singko. Yan, dyan na. Pinuntang ko si Kuya Re, eh, tulog. Yan, magbibigay sa akin yan.
Bibigay sa kanya ng ano, ng pa 20-20, gano'n.
100 pa nga.
50, 100. Gano'n. O, paano yun? Baka matumba ka. Kailangan may gabay ka.
Ganun.
Oo, yan.
Oo, sa mga
Oo, oo. Baka maano, matumba ka.
Hindi. Yan, yan.
Ayan.
May nang tuhod ko. Ito ka. Yun.
Ayan, si Kuya Boy, pinipilit niya talaga mga kamigo kamiga pag ano, yan. Yan ang ano ko na nag-ano talaga siya, gusto niya makasurvive talaga na. Di ba katulad kay Nanay Marita, kilala mo yun, di ba? Nakaupo.
Nakalakad na.
Hindi, ayaw nga talaga niya eh. Pinapatherapy ko siya kay Bida, ayaw niya eh.
Ayaw.
Oo. Tingnan mo si, ano, mga kamigo kamiga, di ba pinipilit mo talaga sarili mo? Talaga inano mo, no? Kuya Boy, yan lang inano mo.
Ah,
Yan ang gabay mo. Pag lumalabas, Yan, ganyan.
wala. Masakit pa rin. Naiwanan ko sa labas. Baka nakaw pa ako na.
Oo.
Kaya lagi ko nang pinapasok eh.
Tapos yan, wala na naglilinis dito. Wala na naglilinis sa kay Kuya Boy kasi wala na asawa niya.
Basurahan eh.
Ay, hindi lang, okay. Oo, hindi naman basurahan, okay lang yun. Kasi ang importante, may bahay ka ba? Yan, yan, tulugan ni Kuya Boy. Mga kamigo, kaamiga. Okay lang yun, walang problema.
Sabihin mo.
Sana po matulungan niyo ako at makikiusap po ako sa inyo na tulungan niyo ako. Wala talaga.
Ang gamot-gamot.
Ang gamot-gamot ko lang. Eh pagkain namin, wala eh. Hindi naman ako makapagtrabaho na.
Hindi na. Tapos pupunta-punta yung mga anak mo, tabira lang din, no?
Oo.
Kung ano maano mo doon, ah, oh. Yan lang mahihiling mo, yung panggamot-gamot mo, ganon.
Oo.
O, ito mga kamigo kamiga, love you all ha. Salamat sa mga viewers. Love you all saan man sulok ng mundo. Love you all mga kamigo kamiga. Love you all.
Yung tungkod ko eh.
Ito yung ano ni Kuya Boy, oh. Yung kapitbahay naman yung sa likod. Ito yung ano niya, bahay niya.
Okay.
Kusina niya. Hindi naman si kaso.
Malakad ako sa highway, nakatungkod.
Mga ano niya.
Hindi na ako lumalabas sa highway yan.
Nakakarating ako ng highway.
Love you all mga kamigo kamiga. May mag-ano sa'yo, pag mamali, babalik, i-ano ko sa'yo, halimbawa, pag magamot, ganyan ha?
Oo.
Ah, sige. O, ingat ka lagi ha. Sana may magmamahal sa'yo ha.
Wala nga eh, ganun eh.
Okay, okay. Ha?
Ikaw lang naman nagmamahal sa akin dito eh.
O, sige na, sige na. O, sige na ha.
Salamat din ha.
O, sige, salamat din. Love you all mga kamigo kamiga. Okay.
Lalagay ko lang pag-asa ko dito.